Nanguha ako ng kangkong mga kababoy kasi ito yung ipapakain natin sa ating dumalaga na naglandi. Ito, isang balde talaga yung kinuha ko. Bigyan muna natin yung ating inahin. Yan, itong, itong inahin, seventy-five days na siyang buntis ngayon. Dito naman sa kabila, dito yung ating dumalaga na naglandi. Ayan, kung nakikita nyo, oh, yung pagkain niya, hindi talaga niya ginalaw gaya ng tanghali. So mabuti din itong may tanim tayo na kangkong or di kaya talbos ng kamote or madre de agua para uh, back up natin na pwede natin ipakain sa ating uh, uh, mga baboy kung maglalandi. Kasi meron talagang tendency yan mga kababoy na hindi sila kakain. Kahapon siya nagsimulang maglandi. Yung palatandaan pala na ano, naglalandi yung ating uh, dumalaga. Uh, kahapon ng tanghali, hindi po siya kumain at nag-iingay. Palaging maingay po siya mga kababoy. Kahit kagabi, sobrang ingay niya talaga at hindi siya kumakain. Itong ari niya, hindi siya masyadong malaki. Yan kung nakikita nyo. Hindi siya ganong malaki at hindi din siya man, ganong mapula. Mula nung uh, pinanganak, four months and three weeks, una na siyang naglandi mga kababoy. Nagpapakita na siya ng senyales ng paglalandi. Ganun pa rin po yung paglalandi niya, yung maingay siya at hindi siya uh, kumakain. five months and a half, pangalawang landi niya. Tapos ngayon naman, six months and one week, ito na yung pangatlong uh, paglalandi na. Yung sinasabi nila na paano daw maparaan para mapaaga yung paglalandi ng uh, dumalaga. Yung masasabi ko lang siguro nun ay uh, pumili po kayo ng malandi na baboy. Yung katulad dito sa aking, uh, dito sa ating inahin. Ito, kasi katulad din ng uh, inahin, uh, simula nung uh, pinanganak, yung pagbibilang pala ng ano ha, yung paglalandi ng ating uh, uh, gagawing inahin, simula po ng pag, pagpanganak nila. four months and three weeks, naglandi na rin to siya. So katulad din to ng itong anak niya na si uh, Olga. Isa din po pala sa palatandaan na maglalandi yung ating uh, dumalaga mga kababoy ay yung malikot siya, maingay at hindi kumakain. Yung sa likot naman po niya mga kababoy, kagabi po hindi ko lang kuna-kuna ng video. Pero dati po dito po yan siya nakakulong. Dito magkatabi po siya ng kanyang uh, inahin dito. So bet, bali dito, tinanggal po natin yung harang. Nandun na po yung harang, tinanggal ko na po kayo ng umaga. Kasi sa sobrang likot po ng ating uh, dumalaga ay tumalon po yung ating dumalaga. Yan, hindi po siya tumalon dito, oh. Ito mas mababa lang sana to, oh. Pero yung ginawa niya po, sa sobrang landi niya, patong po siya dito, tapos tumalon po siya dito. Yan, dyan. So medyo mataas po na bahagi ng kulungan yung tinalunan niya. Diyan po siya tumalon, dyan sa ibabaw ng kawayan, papunta po dito. Kaya yung ginawa ko na lang ay, ah, nilipat ko na lang po siya doon sa kulungan na uh, dito na lang po natin siya pa bubuntisin at paanakin. Antayin ko pa po kung may lalabas na na liquid kasi bukas ang uh, pangatlong araw na paglalandi niya, kung may lalabas na ba or sa ikaapat na araw ay papupuntahin na po natin yung technician. Kaya mayat maya po, Ay check ko po yung uh, sinasabi na uh, heat ng baboy. Yan, pagpatong-patungan mo yan, tapos hindi po yan siya gagalaw. Yan po yung pag-check ng heat ng baboy. Bali, tumataas po yung buntot niya pag ginaganyan-ganyan mo siya. Tapos yung uh, tainga naman niya ay tumatayo. So sa ngayon, hindi po tumatayo yung tainga niya at malikot po siya pag papatungan mo po yung likod niya. Kaya hindi pa po hit yung ating uh, dumalaga. Yan, tapos na kumain yung ating ano, inahin. Tingnan natin yung tiyan niya mga kababoy pag nakahiga. Kasi pag nakatayo, parang flat lang tingnan, pero nakalaylay. Samantalang pag nakahiga naman siya, ganun yung tiyan niya, mabilog. Hindi lang siya gaano nakahiga, parang nakaano lang, dapa. Pero mabilog po yung tiyan ng ating inahin. Yan, so yun lang po muna yung update natin mga kababoy sa ating munting babuyan. seventy-five days na buntis yung ating inahin at yung dumalaga naman natin ay pangatlong landi na po at pangalawang araw ngayon. So happy farming po sa lahat!